Wala problema.
Bawal yan. <laughs>
Kung pwede sana, ah. Ano yan, ma'am?
Wala po ko sa ano.
Ma'am, ma'am. May shade yan, ma'am, ha? Nakita natin, oh.
Huwag na mag-ano dyan kay ano.
Ay, hindi pwede yan, ma'am.
Ma'am, ma'am.
Hindi pwede yan.
Ma'am. Ma'am.
Hindi pwede yan, ma'am.
Ma'am, ma'am.
Hindi pwede.
Ma'am, please, ma'am. Ma'am, please.
<laughs>
Huwag mo na
Ma'am.
Hindi pwede, ma'am. Hindi pwede.
Oh,
Huwag mo na picturean ang ano na.
Hindi.
Huwag na.
oh, kita niyo?
Hindi pwede, ha? Andyan, no? Andyan ang proof.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Andyan ang proof. Andyan.
Oh, cut off yan.
Andyan ang proof.
Pinagbigyan.
Tawag kayo ng police.
Ah.
Huwag na, sige na.
<laughs> Hindi pwede.
I-ano na natin.
Hindi pwede, ma'am.
Di, ma'am.
Hindi pwede.
Matagal na kami dito sa ano, nag-eleksyon.
Ganito na lang. Ganito na lang.
Tawag ka.
Eleksyon.
Hindi, huwag na mag-picture. Huwag mo na,
Hindi, no, ma'am.
Ma'am, karapatan namin
mag-bike huwag na mag-picture ba?
Ay.
ipagtanggol ang aming sarili.
<laughs>
O, ganito na lang, ganito, ganito.
Ma'am, ma'am, hindi pwede.
Inisip mo ba kami? Inisip mo ba?
Hindi pwede, ma'am, hindi pwede.
Inisip mo ba yan bago mo ginawa?
Hindi si ma'am. And then, ma'am, kayo rin, nag-ano ka dyan, tumayo ka dyan, tapos, alam ko na may
Hindi ako, hindi ako.
Hmm.
ginagawa tayo dito. Ha?
Mm.
Videoan mo ako!
Ah.
Videoan mo ako, ha?
Magtawag na lang pulis, ha?
Ah, ayan. Pulis, pulis!
Hindi. Ha?
Tawag kayo ng pulis.
Yung pulis, pulis. Tawagin na ang pulis.
Pulis!
Ngayon na. Ngayon na.
Huwag na lang mag-ano.
Ngayon na.
Hindi, hindi, ma'am. Meron pa dito, ma'am.
Eh, huwag kang magtago, ma'am. Huwag kang magtago.
Ay, ay.
Huwag kang magtago, ha?
Ay, sir, ma'am. Meron pa dito, ma'am.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Meron pa dito, ma'am.
Sandali lang.
Please lang.
Meron pa dito. Meron pa, ma'am. Meron pa.
Meron pa dito.
Wala, gani, wala, wala.
Meron pa. Meron.
Meron pa dito, ma'am.
Hindi,
Ayan.
Meron.
Ayan.
ito mga dati pa ito na ano,
Hindi, hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Bakit nilagay dyan kung dati pa yan?
Kita niyo, kita mo yan.
Ipakita mo, ipakita mo.
Ma'am, ma'am.
ano na lang ang pulis.
Hindi mo.
Pulis natin to.
Ma'am.
Ah, ah. Ah.
Ma'am, ano, nakita na?
Ipakita ko ang proof, ha?
Ipakita natin.
Tinatago mo.
Ipakita natin.
May video kami, may video kami.
Okay, may video kami.
Ah, may video kami.
Police! Military, military, ma'am.
Saan ang pulis? Ah.
Oh.
Saan ang pulis?
Ma'am, ito, ma'am. May video kami, ha, sir?
Ah, wag mo ka. May video kami, sir. May video kami.
Ah.
May video kami. Ah, may proof kami.
May video kami, ma'am.
May proof kami.
Palabasin mo lahat, ma'am.
Ano na kita binabasa?
Palabasin mo lahat.
Bakit ganyan kayo?
Doon lahat, lahat.
Di pwede yan.
Hindi ako nakapag-aral ng ganun.
Okay, okay.
Oh. Bakit ginaganito kami?
Hindi, pasensya na lang.
Oh, walang pasensya, ha?
Patas kaming lumalaban.
Na ano na, wala na, wala na pigil, wala na pigil, ha?
Oh, ipaano natin sa mga kapulisan. Sir, sir.
Wala na pigil, wala na pigil, ha?
Sir.
Wala na pigil, wala na pasok sa machine, ha?
Ano, sir? Sinira niya, ma'am.
Ah, pinunit niya. Pinunit niya.
Hinihintay ko lang yung pagpasok ng butante. Ah. Tapos, hindi
Pinunit niya.
Sige na lang, sige na lang.
ano, ah.
Ano na lang natin yan. Wala na pigil, ha? Wala na pigil. Wala na pasok sa machine. Importante, wala na pasok sa machine, ha?
Labas na, labas.
Ay, ano na natin.
Hindi po pwede, sir. Sir, di po pwede.
Please.
Sir.
Yung walang
Ganito.
labas na kayo. Labas, labas na muna kayo. Kaya para walang
Ma'am,
Sir, di pwede yan. Di pwede yan, sir. Dinadaya kami, sir. Dinadaya kami. Hoy!
Teka muna. Ayan.
Karapatan namin yan, sir. May video kami, sir. May video kami.
Huwag yung isara, sir.
May video kami, sir. May video kami. May video kami. Bakit niyo kami dinadaya?
Diyan muna kayo sa labas.
Oh, mga labas nga muna sa labas.
One side ba kayo, sir? One side ba kayo? One side ba kayo, sir? One side ba kayo? Bakit niyo kami...
Labas ba? Labas.
Bakit ganyan kayo, sir? Bakit ganyan kayo, sir? One side ba kayo? One side kayo?
Kayo mag-usap.
One side kayo, sir. One side kayo. Bakit niyo kami pinalabas? May proof kami, sir. May proof kami. May proof kami. Dinadaya kami. Bakit kami pinalabas?
Sila lang.
Di pwede yan. Di pwede yan. Di pwede yan.
Manman niyo ako, ha?
Magmanman kayo. May video kami. May video kami. Hindi kami nag...
Bawal nga dito.
Hindi yan bawal. Mas bawal yung ginagawa nila. Mas bawal yung ginagawa nila, sir. Alam niyo yan. Alam niyo. Alam niyo. Alam niyo.
Watcher kami.
Hindi pwede pinapalabas ang watcher.
Sila mag-usap muna.
Sige. Sige, Bapa. Uko, uko ni. Sekanu, Bapa, uko ni kasi. Niya mataw ni, di mataw. Sekanin mataw. Bapa. Bapa.
Sila lang yung may alam, di ba?
Bapa.
Kung ano.
Alam namin, nakita namin.
Ginapigilan na kayo, manulak ka pa.
Sige, Bapa, da aku banumag ka. Da aku banumag.
Kayo magkuwan ba, parang
Da aku banumag.
Tingana kimuana, Kimuana una kuana.
da aku banumag. Nang baba yan eh.
Niya ba, niya ba?
Uway.
Di ka ba yung niya?
Kutungan, di ka manggay ah. Di ka manggay. Di ka manggay.
Sa kuana.
Ba't niyo kami dinadaya? Kaya pala.
Dinadaya pa kami.
Kaya pala.
Dadayain din naman kami dito.
Ang babait niyo. Kaya pala ang bait niyo sa amin. Kanina pa.
Akala namin napakabait niyo. Hindi pa pala.
W. <laughs> May proof kami. Nahihiya pa si Mama, ipakita ang mukha niya.
Mag-viral ka.
Mukhang mandaya.
Mo yung pagtanong ko. Ano ka dito, ma'am?
Mag-viral ka na, ma'am.
<laughs>
Ha?
Ito, sir, ito, hindi ito na, huwag na mag-video, huwag na
mag-video ba? Kay maglala yan mamaya ba?
Ayusin lang namin ito. Ayusin lang namin.
Mag-viral ka na, ma'am.
Itanggal mo yan.
Ay, di pwede, sir. Di pwede, hindi pwede, sir. Karapatan namin, kunan namin ng video yan, sir. Karapatan namin, kunan namin ng video yan. Karapatan namin na kunan namin ng video yan. Karapatan namin.
Tarimbut ko pa na tarimbut pon. Hindi ko masukul.
Di pwede, sir. Bakit niyo kami
Ebidensya tanu.
Paano ito?
Tagaken tanu. Sa Comelec.
Di ka tumagak kinang kutungan. Dalhin mo yan. Dalhin mo.
Dalhin mo yan. Ito, Ito.
hi, ma'am. Hi, ma'am. Ang ganda mo, ma'am. Ang ganda mo. Sobra.
Mga Muslim kanu gay sa ginawa nengka, ate, panun ka makatikanaw.
Tama.